Uy, uy.
Welcome sa isa na namang motocamping adventure na nakakatakot,
Tayo. Mas mahirap yung takot kaysa yung hirap na yung pagod sa daan.
nakakapagod,
Ito na tayo kasi matulog.
pero nakakamangha dahil sa tanawin na ating matutunghayan.
View. Tayo. Grabing mga
Kasama si Kuya Eli and Brothers ay gagalugarin natin ang kabundukan ng Binalonan at susubukan mag-camping sa gitna ng kagubatan.
ulap.
Kaya wag na nating patagalin pa, sabay-sabay nating tunghayan.
Si Kuya Eli, makabata na tayo pababa.
Ako si Albert, isang lakwatserong artist, at ito ang aking travel and draw, ang kwento ng mga biyaheng hindi drawing. Magandang hapon mga kalakwatsero. Tayo ngayon ay nandito sa Binalonan, Pangasinan dahil aakyat tayo ng bundok ngayon.
Kasama natin si Kuya Eli at si Bin Motor at si Kuya Elmer. Yan, apat kaming babakbak. Nandito na tayo sa may part ng trail. Adventure malala na naman to. <laughs> Grabe yung akyatin, mga kalakwatsero. Nanginginig ako ah. <laughs> Yan. So andito tayo ngayon sa gitna ng kabundukan ng Binalonan. At hindi ako sigurado kung sa exact location nito. Pero isa lang yung sigurado ako, madugo yung trail. <laughs> Grabe. Grabing mga akyatin to. Nakakapagod. Pero okay lang, marami naman kami. Grabe.
Grabe. Nakakapagod yung trail. Ngayon lang ako nadaan sa ganito kahirap. As in, iba yung ano niya. Tumatalon kasi yung harapan ng motor ko. Kaya nahirapan siyang umakyat. Ayoko rin siyang biglain kasi baka tumambling ako eh. <laughs> Pero all goods pa rin naman. Tayo.
Thank you, thank you. Kuya, angat yun.
Sisiw! Wait, wait, wait. Alalay, bangil, bangil, Ben.
Oo.
Ay.
Bangilan mo, Ben. Kuha ka ba to?
Yan, so ganyan ko.
Ah, bitaw mo, clutch. I-neutral mo. Ah. Wag na, wag na. Tulak na to. Wag na, bro.
Sige.
1, 2, 3.
Okay, 1, 2, 3. Isa pa, 1, 2, 3. Okay.
Grabe ba?
Ang bira. Sira agad. Gutom na guys.
Camera mo, Ben. Sige, Bert. Diretso mo. Try mo nga taas.
Dali, hinga lang ako. Hindi ako makahinga.
Subukan ko nga akong titira.
Si Kuya Eli na ang titira. Go Kuya Eli. Grabe ni Kuya Eli oh. Yung nag-video na lang ginawa ko. Grabe. Batak talaga si Kuya Eli. Dito na tayo kasi matulog. Oh, si Kuya Eli na lang yung lumalaban eh oh.
Malayo pa. Try natin hanggang tuktok. Sayang. Dito na tayo eh.
Pero alam ko pagod na rin yan.
Oo naman.
Matatag lang yung loob.
Palaban lang. Hindi nawawala yan. Lahat naman tayo napapagod eh.
Solid talaga.
Mas solid ko kasama si Direk dito.
Kaya nga.
<laughs> Ah, Direk Dino. Nagkasalisihan kami nung nakaraan eh.
Nag-decide na kami na dito na pwesto sa may medyo mapuno na parte. Hindi na kami dumiretso dun sa talagang location na target namin dahil magdidilim na rin. Kaya ito, dito na tayo pwesto. So ayan, ang gagawin natin ngayon ay maghahamok tayo. At siguro sama-sama na lang kami dahil itong lugar ay medyo alanganin. So okay na yung ating hammock. Although ginabi tayo ng pagsiset up, eh kung mapapansin nyo ay medyo maliwanag pa rin itong ating pwesto. So salamat sa ilaw na pinamana ni Kuya Direk. So shout out sa'yo Kuya Direk. Maraming salamat sa ilaw. No, kahit hindi kita madalas nakakasama, parang kasama na rin kita dahil sa mga gamit na binibigay mo. Solid ka talaga. So ito na yung naging setup namin. Ayan, sama-sama na kami. <laughs> Si Kuya Eli, si Vin Motor, andon, magtitent siya kasi wala siyang hammock. At si Kuya Elmer. Anong magiging pangalan ng channel mo, Kuya Elmer?
Elms Moto. Elms Motor.
Elms Motor.
Oh, pare-parehas lang yan.
Ayan.
Elimotour, Vin Motor, Elms Motor.
Yun. So sama-sama na kami dito. Mag-start na tayong magsaing para sa ating hapunan. Tapos ang ulam natin ngayon, either yung talong or hindi, mas importante pala maunang maluto yung ano, tilapia. Maghanap tayo ng mga kahoy na pwedeng panggatong para magamit ni Kuya Eli.
Yan.
Makikinabang din tayo dito kasi mag-iihaw tayo mamaya.
Ito mga pagkatong. Lang muna mga maliliit ang puputulin natin.
Ito, pwede to. Basta yung mga ano lang, yung mga, yan yung mga nakahiga lang sa lupa para hindi natin ma-disturb yung nature. Hindi tayo magpuputol ng kahit anong branches dyan, kahit natawag nito, kahit tuyo.
Kulo na yung ating sinaing.
Sana ay hindi na tayo mabibitin sa tubig mga kapatid dahil
So, tulong na lang tayo sa pag-prepare ng panggatong para pag natapos silang magsaing, eh makinabang tayo sa baga mamaya. Kasi yung ulam natin ay inihaw na tilapia. Habang tayo pala ay naghahantay sa mga baga ng mga kasama <laughs> natin, gagawa na tayo ng pangtusok sa tilapia. Mas madali kasing mag-ihaw pag may tusok siya. Ay. Yan. Okay na yan. Tatlong ganto yung kailangan natin. Linisan na rin natin yung binili nating tilapia kanina. Tanggalan lang natin ng bagis ba. Pahingi tayo ng asin kay Vin Motor. Sunog na yung kaldero mo, Vin.
bato nga dadungo.
Ayan, tapos na si Vin magluto ng adobo.
Sunod lang natin
Siyempre, pakinabangan na natin yung ano nito, baga.
Frame mo, ibang ang buhatin mo yung camera. Ilipat mo man lang sa kabila. Lahat ng shots niyo may tatlong angle lagi. May
Habang inaantay natin maluto yung inihaw na ano, tilapia, gawa na rin tayo ng sausawan.
kape.
Sa wakas mga kalakotsero ay makakain na rin tayo. At ang kagandahan ng sama-samang kumain, yung ulam mong isa dadami dahil magkakasama nga. So yung ulam ng kapitbahay mo, mabibiyayaan ka. Ito pala yung mga ulam namin. Meron tayong adobong baboy, inihaw na tilapia, at anong tawag ng isda na to, Kuya Eli? Pritong dalagang bukid.
Dalagang bukid.
Ayun, yung kay Kuya Eli.
Tapos na tayo mag-dinner. At syempre, ang best part sa pagka-camping ay ang pagpapahinga. So kailangan na natin magpahinga para mabawi natin yung lakas natin sa na naubos sa pag-akyat natin kanina. So good night everyone and see you tomorrow. Good morning mga kalakotsero. Grabe, napakasarap ng tulog ko. Although sobrang lamig kagabi. Hanggang ngayon sobrang lamig. Ito nga't sinisipon na ako dahil sa lamig. So explore muna natin saglit itong lugar. Dahil dito sa part ng pinagkampuhan namin ay mapuno. So although nandito kami sa ibabaw ng bundok, eh hindi makita yung surroundings. Kaya eto, lalakad muna tayo. Pakita ko sa inyo yung view kapag ka hindi natatakpan ng mga puno. Ito yata yung Mount Paldingan na nakikita namin sa mapa. Ito na mga kalakwatsero, ang view. Open view dito sa ibabaw. Ito sigurong part na to ay Pozorrubio na yan. Tapos doon banda, Binalonan. At dito sa kabila, ayan yung bundok na Mount Paldingan yata yon, if I am not mistaken. Sunrise na mga kalakwatsero. At mukhang malabo yata tayo makapag-drawing ngayon. Nga pala, ma-share ko nga pala sa inyo kung bakit iniwanan ko yung mundo ng pag-realistic portrait. At sa mga nauna kong mga subscribers nakakilala sa akin, alam nyo naman na nag-realistic drawing ako. So iniwanan ko yon dahil sa tatlong dahilan, main na dahilan. Una ay nakaka-stress ang pag-portrait drawing. Although gustong-gusto ko yun noon, Pero na-stress ako dahil matagal ang pagpo-portrait drawing. Ang isang mukha, pagka drawing ko, yung A4 size, pag sinipag-sipag ako, umaabot ako ng isang araw, kakayanin ko yon. Maghapon yon, maghapon akong nakaupo dun sa kubo ko, dun sa desk ko. Sakit sa puwet. So, ayun, na-stress ako. Pangalawang rason ay time consuming ang pagdo-drawing. So, mauubos yung oras mo na nakaupo lang sa desk mo. So, ayoko lang ganon. Parang hindi ako nag-e-enjoy eh sa ganong setup. At syempre para sa akin na nagko-content ay hassle din yon dahil nga matagal ang proseso. So, bago ako makapag-upload ay kailangan matapos ko yung isang artwork. Ayoko namang i-upload na hindi tapos yung artwork. Although may mga upload ako na ganun, pero mas okay kasi pag natapos yung artwork bago mo i-upload yung video. Eh, may trabaho ako. Kaya hindi ko madidiretso mag-drawing ng isang araw. So, ang setup ko noon, 8 hours sa trabaho, pag uwi ng bahay, pahinga, tas drawing. So, dahil pagod, konti lang din ang naido-drawing ko sa hapon. Kaya lalong tumatagal. Ang tagal, as in, humihigit ata ng isang linggo bago ako makapag-upload ng isang drawing. So, ayun. At pangatlong dahilan ay <laughs> hindi ako kontento na nasa ano lang, nasa kubo lang ako, nagkukulong. Ako kasi yung tipo ng tao na gusto nasa labas eh. <laughs> Kahit nga noon nung nakafocus pa ako sa pagpo-portrait drawing, eh, may mga video ako, kung napansin nyo noon, may mga video ako na travel. Eh, <coughs> gusto ko rin kasi talagang lumalabas eh. Gusto ko na-explore yung mundo.
Kaya doon lumabas yung pangalan natin na Lakwatserong Artist. Dahil isa akong self-taught artist na mahilig gumala. At sinubukan kong pinag-connect yung dalawa, pagdo-drawing at paggala. So yun yung dahilan kung bakit naging Lakwatserong Artist yung channel natin. So since wala na tayong pang-almusal, <laughs> malamang makikikain na lang tayo. At tutulong na lang tayo sa pagpe-prepare para goods.
Di ba painit. Wala namang gaanong madugong.
Si Kuya Elmer ay nagpapakulo ng tubig sa pangkape. Yan, goods na goods. So ayan mga kalakwatsero, nakaburaot na tayo ng mainit na tubig sa kila Vin Motor. At mauuna pa tayong makakapagkape <laughs> doon sa nagpakulo. <laughs>
Yeah. Yan na rin takip naman.
Tirahin na pala natin yung tirang tinapay kahapon. Sabay natin sa ating kape. Medyo relax lang tayo ngayon kasi wala na tayong lulutuin <laughs> dahil makikikain tayo ngayong umaga.
Hingi ka ng tips kay Mintoy kasi tuturuan na yun.
Kelmer, ay kesad.
Solid yung mga ulam natin ngayon, mga kalakwatsero. May tuyo at ano to? Corned beef? Corned beef.
Corn. Ewan ko nga.
Ayos.
Ito, pinanghalo sa ano to.
Ito yung magiging sausawan natin sa tuyo. Yung lemon na bigay ni Kuya Eli kagabi.
Okay na yan, Bert. Huwag mo na lagyan ng suka.
Huwag na. So, kain na tayo mga kalakwatsero. Nang makabanat na tayo pababa.
Mainit pala.
At mahirap-hirap pa yung pagbaba.
Ito ang kagandahan na may kasama ka nagka-camping. In case na maubusan ka ng resources, may mahihingan ka. <laughs>
Yung plain na rice. So after nating kumain mga kaibigan, tayo ay magliligpit na rin. At tayo alis na. Hindi mo pa sinasubukan talaga.
Alright, solved na yung almusal natin.
Wala lang.
Wala na tayong ibang gagawin kundi magliligpit na para makabanat na tayo pababa at makauwi na rin.
Nahugasan.
Ayan, tapos na tayong magligpit ng mga gamit. So, ano pa nga bang gagawin? Uwi na tayo. Let's go home. Uy! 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 Ha? Patay. Hirap. Hirap ito. Yung gasolina ko.
Baba, baba. 1, 2, 3, go. 1, 2, preno. Pahinga mo, Mer. Pahinga, pahinga. Pahinga muna. Pwesto ka maigi, Mer. Baka matumba ulit eh. 1, 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, up, preno.
Grabe. Iba talaga pag sanay ka. Ganito kahirap yung dinanas namin daan. Sa pag-akyat mga kalakwatsero, pagod yung naramdaman ko. Pero pagbaba naman, takot. Mas mahirap yung takot kaysa yung hirap na yung pagod sa daan.
Ay! Tara.
Gaya ng sinabi ko mga kalakwatsero, ito yung nangyayari pag si Kuya Eli ang kasama. Ruta na wasakan ng motor. Yupi. Pero kasama yan sa experience. Solid to. Sa wakas ay natapos din natin itong adventure na to. Maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa susunod na camping ulit. Paalam mga kalakwatsero.